Sa Golden State College dito sa General Santos City, kung saan tuturuan ko sila kung paano gumawa ng chicken, kung paano lutuin ang Chicken Joy, kung paano lutuin ang Diwata Pares Overload. Kaya handa na ba kayo? Let's go! Ayan, nandito na tayo sa school ng Golden State College sa General Santos City. Tara na. Kasama ko siyempre si Madam Sarang, may-ari ng school na ito.
Grabe, sobrang daming tao, no? At ah, talagang mala-artista rin ang ano ni Diwata, mga kapapa natin dyan.
Hello.
Ayan.
Ayan na. Ayan na, nandito tayo sa General Santos City.
Talagang sinalubong siya, no, ni ano ni Madam Sara at uh, syempre yung mga kababayan niya dyan sa Gensan.
Kasi nandito na ang Diwata Pares Overload sa General Santos City, na kung saan ang dami-daming estudyante dito sa Golden State College. Ang gagawin natin dito kung bakit ako nandito sa school, magtuturo ako dito. Magtuturo ako gumawa ng pares at magluto ng Chicken Joy. At syempre, papatikim natin sa kanila yung Chicken Joy natin at saka yung ating Pares Overload. Wow, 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 wow! Ang dami-daming tao, madam! Nakaka-surprise naman talaga. Alam nyo ba, galing pa ako ng Pasay. Pumunta lang ako dito sa inyo sa Golden State College para ipatikim ko sa inyo ang aking pares at saka ang aking Chicken Joy sa ngalan po ni Madam. Alam mo, Madam, sobrang dami pala ng tao dito. Ang daming estudyante, ang dami mga tao. Ang dami-dami mo palang taong natutulungan. Ang dami-dami namin natutulungan ninyo, Madam. Mga estudyante, mga magulang, at siyempre mga taong kapitbahay mo at mga taong nakakilala sa'yo dito, halos natutulungan mo lahat. Alam mo, Madam, feeling ko lang ha, pag tumakbo ka siguro dito ng uh, position sa gobyerno, mayor man kung ano man position, senador man yan o, o presidente pa, naku madam, sigurado nang panalo. Kaya lang, kaya lang parang napapansin ko sa'yo ngayon, parang wala ka pa yatang plano tumakbo, no? Pero nandito lang kami, madam, kung mangyari man yan, nandito lang kami para suportahan ka. So yun. Ayan, gusto ko lang din pasalamatan yung binilang ko kanina ng chicken kasi di ba bawal pala isakay ang chicken sa ano, sa eroplano. Kaya doon ako bumili sa uh, Golden Meat Shop dito sa ano, sa uh, Purok Malakas. Dito ko binili ang aking chicken na aking ipapatikim sa inyo ngayon. Pwede na ba kayo matikman ang Diwata Chicken Joy?
Ready na ba kayo matikman ang Diwata Pares Overload? Ayan, dahil ready na kayo, ipapatikim na namin sa inyo ang aming Chicken Joy na talaga naman pinagmamalaki ni Diwata Pares Overload. At syempre gusto ko rin pasalamatan yung nagbigay ng litson. Si Sir Kiko ang nagbigay po ng litson. Nandiyan po ang litson. Pero ano, iuwi ko yan mamaya. Hindi ko ipapatikim sa inyo. Charing lang. Hindi, maraming salamat kay Sir Kiko dahil nag-donate po siya ng litson. Nagbigay po ta sa atin. Thank you so much, sir. So ayan, bigay na natin sila. Ayan, sabaw. May salo ka na sabaw.
Hoy, Luz! Nasaan ka? Luz! Asa ka, Luz? Oy, asan yung kwan ni Manny Pacquiao?
Oh,
Luz! Dini! Oy, ang pares ha, baboy yan. Dito lang ang mga Muslim sa chicken. Bawat chicken, tatlo makati ha. Diwata, ito mga kwan ni Manny Pacquiao.
Ayan. Ayan, Diyos ko, maraming salamat. Uh, Golden States College dito sa General Santos City dahil nakating ako dito, naging bahagi ako ng iyong programa. Sa ngalan po ni Madam Sara, ang may-ari po mismo ng eskwela na ito. Napakarami palang estudyante dito. Alam, sa totoo lang, nandito ako para magturo. Eskwelahan to, di ba? Para turuan ko yung mga estudyante para maggumawa kung paano gawin ang Diwata Pares at saka Diwata Chicken Joy. Diba, biglang naging teacher ako dito. Nakita nyo naman, di ba? Sobrang dami ng tao. Pakita nyo. Hi,
Ayun na nga, marami.
Restaurant. Ayan, kasama ko sila Madam syempre. Tingnan mo naman yung hapunan namin.
Wow!
Ang lala, giant alimango. Ayan, tapos meron kami mga isda. Pang mayaman muna ang atake ko ngayon kasi syempre sila Madam yung kasama ko. At minsan ko lang ito matitikman sa buhay ko.
Andito si
Diba dahil kay Madam,
Fiscal,
si Fiscal, ayan, kasama namin.
si General.
Si General, ayan.
Mga fans mo, sabihin mo.
Ang sarap ng ulam namin ngayon, kaya kain na tayo. Samahan nyo kami kumain. Pusit, alimango, uh, lapu-lapo, ano to?
Tita, oh.
Lechon pata. Tapos siyempre may pansit. At basta ang daming ulam. Sarap.
So ayan, kain muna tayo guys. Samahan muna kami kumain. Sige na, kain na tayo.
Umalis pala si Johanna kanina.
Ang simple ang Reyna ng South. Nandun pala sa dulo, nakasite lang. Dead man lang kami, basta lafang lang, di ba? Laps lang ng laps. So bukas, bukas, balik na ulit tayo sa Pasay. So, kain na tayo. Medyo paos na ako.
Ano ko, Bartolina ka pala.
Sige, kain ka lang. Gawin ko lang three minutes to.
Yung ka-Bartolina. Sino? Kapatid ko to.
Sarap.
Only child niya.
Ang sarap ng alimango.
Nag-migrate ng North Carolina.
Magkamay na tayo.
Sabi ko, tinan mo, kahit mayaman.
Ay, teka lang, may guantes. Magguantes naman tayo para hindi naman masyadong nakakahiya.
Ang kape natin. Kape sa id.
No? Di ba ganito pala may guantes?
Okay. Nasaan na yung court administrator? Ay, yung administrator mo, kasama natin ba? Andyan pa rin.
Ay, wala. Busy si
Ah, pero andyan pa rin siya.
Ang sarap ng alimango.
Busy nyo, no?
Sir, pa-forward asa si Sir John
Oo, sige.
Sa page po namin ma'am, sa Bustos page po.
Oo, sige.
Yo.
Kuha ng kuha habang naandyan.
Huwag mo intindihin na andito sila ma'am mo.
Huwag mo, magkuha kayo.
Kaya baka nahihiya ka na ano ka.
Go lang ng go.
Oo, magyabang.
Diyan po lang.
Yan, yan.
Proud kayo na.
Kaya ko ma'am.
Magyabang ka ng husto.
Selfie yung ma'am.
Sarap.
Anong restaurant to, sir?
Bustos po.
Mm, tamo, free vlogging pa ang gusto.
Bustos. Seafood Market.
Ayan, dito may pala kumain sa Bustos Seafood Market dito sa Gensan. Ma- malapit lang sa Gaisano Mall. Gusto niyong puntahan? Um, dito lang to sa Bustos Seafood Restaurants. Malapit lang sa Gaisano Mall. Ang sarap ng alimango. Ang sarap lahat. Steam lapu-lapo, alimango, pusit na grill, may pansit, may crispy pata, lahat nandito. Gusto niyong tikman, napakasarap. Bye-bye. Kain muna tayo.